Sa crush mo? Baka tungkol sa crush mo. Ano? Tungkol sa?
Wala.
Sa...
Ayoko na.
Sa... Chocolate mo.
<laughs> Dakol, sabi niya ito. So shower of ano, chocolate da.
Oo.
Grabe chocolate niya.
Oo. Bag of candies.
<laughs>
Grabe ang candies, ano?
Ganyan pala pag may election sa ano niyo.
Mm.
Marami kang candy collection.
Sana, buwan-buwan may election sa inyo.
<laughs> Masarap pati kinain namin ni Daddy yung ibang chocolate.
Bakit yan naiiyak? Ba gusto niya ng palo?
Ay, yan lang.
Mm. Mura-mura na naman
Mura-mura pa, duro-diretso nga na ipababa na naman. Dapat pala may ano yan at pintuan tatigti oh.
Mm. Mura-mura na naman ang baby ko.
Para ayan sa sarili niya.
One plus one. Two. Oh.
<laughs> Four.
May lirot na, be.
Four da, four.
Two. Pero man.
O ito. De.
Hindi ano.
Ang tricks ko pala para mapaturog yan. Mag-ano lang akong sa math problem.
Mm.
Dali ang siya mga turog kanina.
Mm.